Hello kabayan! Salamat naman at naririyan ka para samahan ako sa aking adventure for today. Natutuwa akong makasama ka. Deepavali nga pala ngayon dito sa Singapore. Pakibasa na lang sa description box ang ibig sabihin ng Deepavali. Ang Deepavali ay isang national holiday dito sa Singapore. At dahil national holiday, bukas sa public ang Istana, which is Malacañang Palace sa Pilipinas. But sad to say, hindi kami nakapasok kasi libre lang siya para sa mga Singaporean at sa mga foreigner na katulad namin is hindi allowed. I mean allowed, kaya lang kailangan naming magbayad ng $10 each. At dahil alam nga namin na libre, so hindi kami nakapaghanda ng pera. Wala kaming cash. May konting pera naman kami sa card, which is enough sana para makapasok. Kaso ayaw rin tanggapin ang card ko. So no choice, hindi na kami nagpumilit. Hindi para sa amin ang araw na ito para makapasok sa Istana. Kaya umalis kami ng luhaan. Anyway, this is our day. Kaya mas minabuti naming mag-enjoy sa paglalakad at maghanap ng iba pang libangan. Naglakad kami mula sa Istana hanggang sa Somerset Red Bus para hintayin at katagpuin ang iba pa naming friends. Pero sa totoo lang, masama ang loob ko na hindi ako nakapasok sa Istana. Ilang taon ko rin sinabi sa sarili ko na one day papasok ako dyan. Ito na sana ang chance. Kaso hindi talaga kalooban. So better luck next time. Siguro next year makakapasok na kami. Paghahandaan ko na talaga. Hindi naman kasi sinabing may bayad. It's okay, better luck next time. Tama na ang pag-i-emote. <laughs> Tara, samahan niyo na lang kaming lakbayin ang buong Singapore. <laughs> At heto na nga po, nakarating na kami sa Somerset, the Red Bus. At dito nga sa lugar na to natagpuan namin ang mga group of Filipino overseas foreign worker na napaka-energetic at napaka-graceful sa kanilang pagsasayaw. Na para bang walang kapaguran, na para bang hindi sila napagod sa loob ng Lunes hanggang Sabado at pagdating ng Linggo ay nagsasasayaw pa. Pero bilib ako sa mga Pilipinong ito. Kasi mas pinili nilang maging masaya sa araw ng day off. Mas pinili nilang gawin ang bagay na makakapagpasaya sa kanila. Tara kabayan, samahan niyo akong panoorin sila at talaga namang mapapaindak ka.
Iba talaga ang Pinoy sa larangan ng entertainment. Kahit saang lugar pa yan. Hahataw at hahataw sa pagsasayaw yan. Which is nakakatuwang panoorin sila. Nakaka-relax at nakakaalis ng stress.
Ganda ni Sis Dari, oh. <laughs> Saan ka bumili ng ganyan mo? <laughs> Ang ganda ng sandal.
Ha? Shin.
Galing naman nilang sumayaw.
Ba't malungkot ang beshi ko? Kasi malungkot ang lola mo! Ready na ba kayo? Sige, simulan na natin ha! Okay, 5, 6, 7, 8. Appear tayo, sumakit ang ulo ko, sumakit ang bewang ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. O, tuloy-tuloy lang ha! Appear tayo, sumakit ang dibdib ko, sumakit ang tuhod ko. Sex bomb, sex bomb, sex bomb. O, sabay-sabay. Pababa, pababa ng pababa, pababa, pataas, pataas.
Oh, doon na wala. Nakinig sa music kasi.
Halimbawa, yung want na product. Ayan o, kompleto na lahat. Ipapasok na namin lahat yan. Mga, yan, oh, ang dami ko nang umamili ng bagong cellphone, naghahanap ko. Kailangan mo mag-delete. Mag-delete ng, sabihin ko, yung ano ko, yung storage. Marunong ka mag-delete.
Kabayan, kung ikaw ay nanood hanggang sa matapos ang video na to, maraming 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 salamat. Napakalaking bagay ang naitulong mo sa channel na ito. Gusto ko lang iwanan sa inyo ang mensaheng ito. Gawin mo ang makakapagpasaya sa iyo dahil iyon lang ang makakapawi ng lungkot, pagod, puyat, at pag-aalala sa pamilya. At huwag kalimutang manalangin dahil yun lang ang sandata natin para maging matibay. God bless, kabayan!